Magandang gabi mga boss. Medyo ginabi na tayo, kauwi lang namin. Binalikan namin tong 6M61 na pinull out namin kahapon itong injector dahil nga ang sakit nito ay naghahalo ang diesel sa oil. Kaya sila na rin ang nag-produce ng o-ring and copper washer. Kapag customer ang nag-produce ng mga pyesa ay binibigay lang namin sa customer ay 1 week warranty lang. Pero kapag kami ang bibili, kami mismo, sa amin mismo manggagaling mga pyesa ay nagbibigay kami ng 1 month warranty. Kaya ang gagawin natin dito ay puro fast forward tayo dito kasi ang hirap mag-video, ang hirap mag-edit. Ayan o, nakita nyo yung langis dyan sa ilalim. May halong diesel yan. Dito lang kayo mag-focus sa mga o-ring, copper washer, yan lang. Yan lang yung gagawin nyo para magamot nyo tong sakit ng ganitong sasakyan na naghahalo ang diesel saka oil niya. Ngayon, pagka hindi pa gumaling sa move na number 1 na gagawin nyo, saka kayo mag-move ng second move dun mismo sa may pressure pump o-ring niya. Kaya ito, puro fast forward tayo dahil yung last upload ko na nakaraang araw ay hanggang ano lang tayo, hanggang December 23 lang tayo na mag-open. Kaya andyan na, nakakabit na nga yan, tatakloban na, okay na yan. Tapos na yan. Yan lang yung kontrata natin, kaya hanggang dyan lang yung video natin para meron tayong proof na okay na tong ano natin, okay na tong kinabit natin. Baka magtanong kayo mga boss kung bakit na hindi na namin papaandarin tong 6M61 na ginawa namin. May mekaniko kasing nagme-maintenance din dito. Salamat pala sa may-ari nito, tong kumpanyang Oya Waste Trading. Thank you, bye-bye.
Ang galing! Ang galing! <laughs>